Hello mga bes. Ngayong araw, sisilipin natin ang Zoom Hydraulic Brake. Maganda nga ba? Matibay ba? Malakas ba kumapit? Panoorin nyo.
Sama na kayo sa amin.
Adventure talaga to. Wow! Ang tarik! Wow! Wow! Ha! Oh! Okay, so eto, nasa biyahe tayo ngayon. Gamit ko tong Zoom Hydraulic Brake. Nabili ko siya mga 1.6 yata, dalawa na, harap at likod sa Lazada. Ang alam ko, Chinese brand to, Chinese made. Pagdating sa ano niya, sa feel, medyo matigas siya, hindi ko maano eh. Meron kasing nagsabi sa, nakita ko to, may nagtanong nito sa Facebook, ano, Facebook group, kung okay daw ba. So, nag-reply ako, okay naman. Kaso, hindi ko siya ma-compare sa iba tulad ng Shimano, at kung ano-ano pang mga ibang, ano, ibang hydraulic brake. Kasi ito pala yung unang-una kong nasubukan. So, pero ang nakita ko, may nagko-compare, comparison daw. Ang sa Shimano, masyadong malambot. Masyadong malambot siyang pindutin, pigain. Sa pagpiga mo, may chance na mag-lock agad yung gulong mo. Ang maganda dito sa Zoom, medyo lumalaban yung ano niya, lumalaban yung lever niya. Ayan. Hindi ako mahilig magpreno eh, pero may laban siya eh. Ayan oh. Kumbaga, mas mafe-feel mo yung pagpreno mo, mafe-feel mo yung nakumakagat yung preno mo. Ayan, ayan. Ayan, oo. May ano, may, ang term namin ito sa probinsya, maligat. Maligat siyang ano, maligat siyang pisiin. Ang maligat, parang siyang makunat, pero hindi yung makunat na in a bad way. Makunat siya na satisfying, yung malambot pero may konting laban na swabe. Yun. Yun yung pinakang sigurong explanation na magagawa ko. Pagdating sa part na halimbawa, kung matibay ba, so far, naipapang long ride ko na rin to. Wala namang Wala naman siyang ano, wala naman nangyari. Tapos, may time pa na maluwag yung pagkakalagay ko dun sa isang rotor. Hindi sa rotor, dun sa mismong disc brake. Natanggal yung tornilyo. Tapos pumalo-palo siya dun sa frame. Papakita ko sa inyo. Ayun, oh, sabi yung kapit niya eh, oh. Feel na feel mo yung ano kagat. Sabi kasi ni, yung iba daw kasing hydraulic brake, sobrang lambot. So pag ganun mo, hindi mo agad ma-feel yung, hindi mo ma-feel, baka biglain mo, tas biglang stuck na yung gulong mo. Mag-i-skid ka. Ayan. Sabi. Okay, so yun, tibay. Okay naman, so far. Presyo, okay na okay yung presyo, 1.6 lang. Harap at likod na. Tapos yung rotor na gamit ko, yung stock rotor lang galing pa dun sa, pagkabili ko ng bike, stock, 160 yata, taas, 160 mm yata yun. Tapos, ano pa ba? Bibigyan ko kayo ng mga sample video kung anong performance nito sa ano, paanong performance nito sa mga lusong. Kasi ito naman talaga mahalaga yung brake eh, sa mga lusong. So, ayun. Okay, so andito tayo ngayon sa Alabang Zapote Road. Papakita ko sa inyo yung performance ng brake nito. Ayan, oh. Hindi ka nito bibiguin sa urban trekking. Tawag ko sa traffic, urban trekking. Urban trailing. Hindi ka bibiguin nito. Ilang beses na ako niligtas nito sa mga madiinang ano, madiinang sitwasyon. Ito, traffic. Tingnan nyo ang kanyang performance.
Aha. Ramdam niyo ba yung kagat? Ramdam niyo yung difference ng biglang tagay? Hindi ka nito bibiguin. Partida pa, slick tire. Partida pa, slick tire yung gamit ko. Ano normal? Tayo na mag.